Hi guys, samahan niyo muna ako sa kaganapan ko ngayong araw. Alam ko naman wala kayong pakialam pero no choice kayo. Dahil nakikinood lang naman din kayo. Wala nga pala ako ngayon sa bahay namin. Sobrang aga ko talaga ngayon magising. Kaya nagpagawa muna ako ng ice coffee. Kasi naman di ba bumili ako sa labas. Kaya nagpagawa na lang ako, mas makatipid pa tayo. Oo nga pala guys, sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa Facebook page ko, i-follow nyo na ako para mag 100,000 followers na tayo. Hindi ko talaga alam bakit sobrang hilig na hilig ko na magkape ngayon. Walang araw talaga hindi ako nagkakape. Kaya minsan kinakabahan na lang talaga ako eh. Alam niyo ba guys, hindi ako mahilig sa mga pusa. Pero itong pusa na to, Diyos ko, sobrang cute talaga niya. Inaamin ko talaga hindi ako cat lover. Yung tapos ako magkape guys, ayan, nakababa na rin si Rocky. Maaga talaga kami bumaba ngayon. Kaya si Rocky naiwan na lang sa taas. Sana all na talaga sobrang haba matulog. Hindi talaga kaya matulog ng 8 hours. Madalas talaga mga 6 hours lang natutulog ko. Nagpalagay muna ako ng yelo sa batok ko. Dahil sobrang sakit talaga ng batok ko, hindi ko alam bakit. Dahil siguro sa pagtulog ko ng maling direksyon.
Alam niyo ba guys, akala ko pang ano niya yan. Ang ipit niya sa kipay niya. Patingin. Oh, yan. Toothbrush. Ang cute ng lagayan na buti. <laughs> Diyos ko.
Kaya nagising na rin naman si Rocky, mag-aalmusal na kami. Dahil minsan lang talaga ako mag-almusal. Halos talaga pag nasa bahay ako, lagi ako late matulog. Ay, magising pala. Kaya yun, tapos na kami kumain guys ng almusal. Maya-maya pupunta na kami ng court dahil maglalaro kami ng volleyball. Magpapahinga muna kami saglit dahil sobrang aga pa talaga niya. Doon na kami maglalaro guys sa Westwood 1, yung cementerio court. Sila Cyril saka sila Rocky maglalaro muna ng ML. Kaya yung mga kinahapunan guys, ayan, pupunta na kami ng court, diba? Sobrang init pa talaga nito. Nakikita nyo naman sa videos guys, Diyos ko, sobrang tirik na tirik yung araw. Nag-rejuve pa naman ako sa mukha ko ngayon. Tapos sinasayang ko lang, Diyos ko, masusunog pa yung mukha ko nito. Kaya sure na talaga ako na mamamalat yung mukha ko nito saka yung leeg ko.
Mga nangangate. Sige, habang kahit mainit, sayang rejuvenating eh.
Hindi na kami dumaan sa main road guys kasi sobrang layo talaga nun. Kaya dumaan na lang kami sa mga shortcut para mas mabilis kami makapunta ng court. Kaya dahil sa sobrang aga namin, Diyos ko, wala pa palang mga tao. Kaya sobrang init naman talaga nitong gantong oras. Mga nagsisipagdatingan na pala yung mga player dito. Dapat pala pag pupunta ka dito mga 4:30 na. Para yung init talaga wala na. Kaya tapos na kami maglaro ng volleyball yan, ginabi na kami. Diyos ko, hindi ko talaga kinaya yung pagod ngayon. Tapos sobrang uhaw na uhaw ka pa. At naaamoy ko na talaga yung sarili ko. Sobrang baho ko na, nakakahiya na. Kaya yun, nakarating na rin kami sa bahay nila Cyril, naligo rin kagad ako. Pero nagpahinga muna ako saglit, Diyos ko, baka mapasma pa ako. Hindi rin ako makapag-skincare ngayon kasi naiwan ko sa bahay namin. Pagkakaalam ko parang 3 days na ata akong di nakakauwi sa bahay. Kaya yun, nakaligo na rin si Rocky, nagmotor muna kami kasi maghahanap kami ng gulay. Ang hirap pala talaga mag-isip ng uulamin sa araw-araw, no? Kaya pala si mama nai-stress pag wala siyang maisip na mauulamin. Hindi ko alam, nakakapag-isip talaga ako na mabuti kapag wala ako sa bahay. Buti na talaga kahit 3 days na ako di nag-skincare, makinang pa din.
Kaya yung wala kami mahanap na gulay, ayan, dito na lang kami nakahanap sa Westwood 3. Buti pa dito sa kanila, marami nagtitinda ng mga gulay. Sa amin kasi wala kami makikitang mga ganito.
Dahil
Kaya nakauwi na rin kami yan, magluluto na agad sila. Tapos si Rocky naman gagawa ng frap na wala naman lasa. Sabi kasi niya, hayaan daw namin siya eh. Ready for the go!
Hayaan niyo akong mag-explore.
Rocky, pag yan di masarap yung frap na yan, ha.
Hayaan niyo akong mag-explore by Cyril.
Ito nga, yung sinampalukan manok niya, ginawang ano eh. May pechay sa kasitaw eh.
Ano daw?
O diba guys, kaysa naman bumili kami ng mga kape sa mga tindahan.
Tindahan.
Tindahan talaga. O diba makakatipid ka talaga pag sa bahay ka lang gagawa ng kape. Kaya yun, tapos na rin yung sinampalukang manok ni Cyril. Dapat talaga yan guys, meron siyang kasama sampalok na dahon.
Dapat
Pero wala talaga kami mahanap kaya pechay na lang sa kasitaw.
pero
Saka sobrang sarap talaga pag mainit din yung kanin.
paparami to.
Marami ka talaga nito. Siya guys, hanggang dito na lang. Bye bye!